Magandang umaga. Ako si U Eliserio at ito ang aking presentasyon sa Origins of the Philippine Languages ni Cecilio Lopez. Ayon kay Lopez, may pitumpung wika sa Pilipinas. Lumabas yung kanyang sanaysay noong nineteen sixty-seven, kaya siguro luma yung datos. Alam nating may higit sa isang daang wika sa Pilipinas. Malaman ang papel ni Lopez. Ayon sa kanya, para malaman ang pagkakapareho at pagkakaiba ng mga wika, kailangan tumingin ang isang linguist sa phonology, morphology, syntax, at bokabularyo. Sa kanyang papel kasi, nais niyang ipakita yung pagkakapareho at pagkakaiba ng mga wika sa Pilipinas at saka yung mga wika na katulad ng Tagalog, Cebuano, Ilocano na Malayo-Polynesian. Ang punto kasi nga, iisa lang yung ugat ng mga ito. Kaya pinaliwanag niya rin yung migrasyon ng wika mula sa may area ng Tibet, sa China, papunta sa area ng Pacific. May mga pumunta ng India at merong bumaba ng Indonesia. Ito namang galing Indonesia na wika na nauwi sa mga wika sa Pilipinas. Tingnan natin ngayon yung phonology. Itong mga salitang to, mata, buhok, ngipon, bigas, pare-pareho yung spelling at saka yung kahulugan sa mga wika sa Pilipinas. Halimbawa, yung mata, sa Tagalog, Cebuano, Hiligaynon, Iloko, Pangasinense, Kapampangan, Ibanag, Ivatan, Tausug, lahat yon mata. Yung bigas, Tagalog, pero yung bugas, sa Cebuano, Hiligaynon, Aklanon, bugas yon. Sa Ilocano at Bicol, bagas. Yung naman ngipin sa Tagalog, ipin, sa Cebuano, Hiligaynon, Bicol, Aklanon, ngipon. Sa Tagalog, Cebuano, Hiligaynon, Bicol, buhok, buhok. Ang punto ay, isa lang yung ugat. Tingnan naman natin yung morphology. Kung iyon ngang phonology ay iyong bahagi ng linguistics na may kinalaman sa tunog, iyon namang morphology ay tungkol sa paano binubuo ang mga salita. Para mas klaro, tingnan natin yung diskusyon ni Lopez. Pamilyar tayo dito, yung mga tinatawag nating lapi. Halimbawa yung in, inumin, ito ay bilang hulapi, pero bilang gitlapi, di ba sa Tagalog, sinaing, sa Cebuano, ginaling, sa Ilocos, minnata, o yung unlapi na mag, di ba sa Tagalog, mag-ama, ganun din sa Bicol, kahit sa Kapampangan, mag-aral, iyon namang pa sa Tagalog, pataba, Cebuano, painit, Iloko, pasuli, o kaya yung pag, sa Tagalog, pag-awit, sa Iloko, pagsurat, sa Bicol, pag-inom. Tingnan naman natin ngayon yung syntax. Itong syntax may kinalaman sa order ng mga salita. Phonology, pinakamaliit, yung tunog, yung morpolohiya, yung salita. Itong sa syntax, yung pagkakaayos-ayos ng mga salitang yun. Sa Ingles, para sa mga Inglesero dyan, nauuna yung subject, yung simuno, sa panaguri, yung predicate. The dog jump. Sa Tagalog, halimbawa, nauna yung predicate sa subject. Tumalon ang aso.
Punto, pare-pareho yung syntax ng mga wikang Filipino.
Yung mga kanluran ng wika ay S P at yung mga wika sa Pilipinas ay P S. Huwag natin kalimutan yung bokabularyo. Tulad ng nalaman natin dun sa section tungkol sa phonology, Yun ngang mga salita sa Tagalog, mayroon din sa Cebuano, meron sa Ilocano, meron sa Bicol. Sumunod doon, inihambing ni Lopez yung mga wika sa Pilipinas sa ibang wikang Malayo-Polynesian. Kumbaga, itong mata, itong buhok, itong hipin, balay, danum, ito yung mga ina at yung mga salita natin sa mga partikular na wika sa Pilipinas, ang mga anak. Sa, sa level ng phonology, yung mata makikita sa Java, sa Malay, yung beras meron sa Malay, yung belly meron sa Malay, at yung tebus meron sa Malay. Naalala natin yung tubos. Sa pamamagitan nito, may reconstruction si Lopez ng tinatawag niyang Proto-Malayo-Polynesian. Ito ay spekulasyon. Sabi nga niya, wala itong obhetibong realidad. Medyo hindi siya believe dito sa lexico statistics. Masyado daw kasi itong maraming assumption o pinapalagay. Kumbaga, spekulatibong spekulatibo. Una, pinapalagay nito na yung ibang bahagi ng bokabularyo ay mas madalang magbago kaysa ibang bahagi ng bokabularyo. Yung ikalawa at ikatlong punto niya ay may kinalaman sa tinatawag niyang rate of retention tsaka rate of loss. Pinapalagay daw ng lexico statistics na constant yon through time. Ibig sabihin, hindi lumalakas o humihina yung tindi ng pagbabago sa panahon. Napakalaking assumption iyon. Pakinggan natin yung pang-apat. Ayon kay Lopez. Ayon kay Lopez, ipinapalagay ng lexico statistics, if the percentage of cognates within the core vocabulary is known for any pair of languages, the length of time that has elapsed since the two languages began to diverge from a single parent language can be computed. Meron pa nga silang binigay na formula. Pagkatapos nagbigay siya ng itinuturing na wika ng Pilipinas, pero mas mataas o di man kapantay yung kanyang cognate percentage sa ibang wika na hindi tinuturing na wika sa Pilipinas. Ito daw lexico statistics ay kailangan ng pagpipino pa. Maaari nating itanong, ano ang silbi nito? Hindi ba ito masyadong obscure, pagsisid sa minusya na para lamang sa mga scholar? Siyempre pa yung ipinakita ko dito ay mababaw lang na appreciation sa papel ni Lopez. Gayunpaman, importante na alamin at pag-aralan itong mga bagay na ito. Ikinumpara nga niya yung trabaho ng linguist sa isang archaeologist, itong ang mga anthropologista, itong mga botanist, kahit yung mga meteorologist at geographer, pareho sila ng ginagawa. Tumitingin sila sa nakaraan, sa kasaysayan. Bahagi ito ng pagpapatibay ng ideya ng bayang Filipino. Alam natin na yung Kaiser na hari sa Aleman at Tsar na hari sa Russia ay nagmula sa Caesar. Alam kaya natin na yung Budhi ay mula doon sa Bodhi Tree sa Sanskrit na siya rin namang pinanggalingan ng Buddha. Tayo ay may mahabang kasaysayan, nakaugat sa mga bayan at kultura sa mga sibilisasyon sa Asya. Baka hindi natin namamalayan na merong mga scholar sa kanluran na nagigiit na ang sibilisasyon ay pumasok lamang sa Pilipinas pagdating ng mga kanluranin. At itong mga taong to ay mga may dugong Filipino. Bagaman, syempre, based sila sa kanluran na. Inilalagay nila tayo sa reaktibong posisyon.
Inert.
Tayo ay mass, walang hugis, nasa dilim. Buti na lang dumating itong mga kanluranin. Sa kanilang pag-ugat ng ating nakaraan sa kanluran, sinasabi din nila na wala tayong kinabukasan nang wala ang kanluran. Kaya nga nauuwi na mas kilala pa natin ang kultura ng Estados Unidos kaysa sa sarili nating kultura, na wala tayong pakialam sa mga kapitbahay natin, Indonesia, Malaysia, na ang tingin natin sa mga kapwa Asyano natin ay dayuhan. Di ba nga yung tsokolate na Filipino, brown on the outside, white in the inside. Simulan natin dito sa level ng phonology, sa level ng pinakamaliit na unit ng wika, sa level ng tunog, iyong pagkilala sa kung ano ang meron tayo.
Muli, ang aking presentasyon ay base sa Origins of the Philippine Languages ni Cecilio Lopez. Una itong lumabas sa Philippine Studies, Journal sa Ateneo. Video, ginamit ko ang serbisyo ng Haiper dot A I at Leonardo dot A I. At para sa aking mga imahen, ginamit ko ang Microsoft Copilot na nakabase sa DALL-E ng OpenAI.